Hi guys, good. Anong oras na ba? Uy, afternoon na pala. Uy, sus, Ginoo. Good afternoon guys. Welcome back to my vlog. I'm getting ready guys because uh, nagyaya si Kuya. Kakain daw kami dun sa Konsolasyon. Meron daw dong parang seafoods. So, nag-makeup lang ako ng konti guys. Nag-cat's eye ako ba? Kasi masyadong droop, drooling, drooping yung mata ko sa kakahatsing. It's uh, Friday pala today. Wala pa rin akong pasok. Bukas yung pasok ko guys. One day lang actually yung pasok ko. Bukas lang. Sunday, transition R D na naman ako guys. Because, ano, uh, magsasatsa na naman ako next week. Kasi naka-training yung team ko. Eh, naglalagay lang ako ng mascara kahit hindi ako nag, hindi ko muna finold yung, hindi ako gumamit ng curler ba? Eyelash curler. Ito lang muna. Para hindi masira yung cat eye na ginawa ko kanina. Ang tagal ko pa namang natapos nito. Ayan o. Oh. Mascara lang ako at lahat. Ayan. Ganda na ba? Uh, let it dry muna. I'm still using the, ano to guys, ang tagal na nito sa akin. Pero hindi ko pa, hindi ko na nagagamit masyado. Ano ba to? Kalimutan ko ng brand nito. Basta Ultra. <laughs> Teka nga, gamitan ko nga ng salamin, salamin. Ultra Berry Waterproof Mascara by uh, ano ba yun? Uy, hindi ko. Ay, O two W. O two O pala. O two O pala siya, guys. Ang ganda nito, guys. Nagaganda na ako sa kanyang wand. Kasi may, yung tip niya, oh, yan yung tip niya. Nakakaabot talaga siya dun sa pinaka shortest mo na pilik mata. And then, yung kapitbahay pala namin, guys, binigyan ako ng pasalubong ng anak niya from Canada. Nagpadala ng package sa kanila. Hindi talaga ako niya nakakalimutan. So, to Sabet, maraming maraming salamat. Nagbigay siya sa akin ng tatlong, hindi, dalawang Dove. So, tag-isa kami ni Papa. Ibibigay ko yung isa sa kanya. Yung isa, ginamit ko na. Gusto ko yung Dove, guys, kahit na, um, ano ba yun? Ang tagal niyang ma-rinse, pero nakaka-moisturize siya. Minsan, di na ako nag-lotion. And yung pa-attire natin is naka, ano lang, eto.
Oh. Kasi sabi ni Kuya, casual lang daw. O, di naka-shorts lang. Ito yung binigay niya isa, guys. Balak ko itong ibigay sa ate ko. Pero gamitin ko muna <laughs> bago ko ito ibigay sa kanya. Kasi yung ate ko, guys, ang fetish niya, mga lotions. Yan. Especially mga Victoria's Secret, Bath and Body. Ito, Bath and Body to, guys. Ang bango. In Fairview. Hmm? Ang bango niya. Yan. Lagyan ko. Lagyan ko ulit yung aking mga palad. So, two days ago lang yan nabigay sa akin. Yung relo ko, andun sa baba. Doon na ako mag, ano, magre-relo. And hindi ko binasa yung buhok ko, guys, kasi kahapon, nag, di ba umalis kami ni Daddy, nagpa-check up kami. So, binasa ko, binasa ko yung buhok kahapon. Eh ngayon, nag-half bath lang ako. Para nga, to preserve my uh, blonde. Kaya yung blonde ko, guys, ilang, ilang buwan na to. Siguro mga, if I'm not mistaken, December pa to eh, nung ikinasal yung anak ko. And then, nag-retouch ako February. Ano na ngayon? Magsi-September na. Andun pa rin siya, oh, yung streaks niya. Although, bumababa na talaga siya. Yan, oh, bumababa na. But, I'm still liking it. And siguro mga November, November, yeah, November siguro or December ako magpapa, magpapa-retouch na naman ng highlights ko, guys. But for now, I just leave it like that. And ang kapal, kapal talaga ng buhok ko, guys. Oh, grabe. So, ayan. So, I'm getting ready na. Ready na actually ako, yung bag ko na lang ang i... O baka hindi na ako magdala ng bag kasi ano lang naman ang dadaling ko. Kayo. Yung cellphone ko at saka yung tripod. And ang gamit kong lipstick is itong E B Bilena or Ever Bilena na in the shade of, kasi apat yung shades ko dito, guys. Ito yung unang-una kong nabili sa kanila. Ay, hindi ko mabasa. Uy, ang liit kasi, guys. Oh, tingnan nyo. Hindi mag-focus. Ayan, basta yan. Kayo na lang tumingin dito sa ano ko. Ayan. Oh, eto. Mm. I'm actually nowadays, guys, I'm going with lighter shades na talaga sa lips ko. Ewan ko ba, eh? Nagugustuhan ko na yung mga lighter, lighter shades na yan. So, tuyo na yung mascara natin. Tsaka pa lang ako mag-curlash. O two O din ito, guys. Kasabay to. Actually, free to nung binili ko tong mascara. Ayan. So, when I bought this mascara, it came with a free uh, eyelash curler. Pinagpahinga ko yung lumang-luma kong Ever Bilena din yata to na curlash. Ito lang muna ginagamit ko. Okay din naman siya.
Gali, kaya lang, dahan-dahan ka lang kasi baka ma madali yung mata mo ba. Mm. Hindi ako nag-eyeshadow guys, but sa camera, nagmukha akong may, may, may eyeshadow, pero wala akong eyeshadow. Ano lang yan? I'm using the, I'm using yung ito. Eyeliner ko na from, saan na ba yun? Uy, nagkakawala na yung mga ano ko dito. Eh, ako lang naman yung gumagamit ng mga cosmetics ko. Ah, saan na yun? Eto ba? Maganda to guys. Ultra Black. B Y S yata to. I think B Y S to. If I'm not mistaken. Yeah, Ultra Black. Ay, Into It. Yeah, Into It siya guys. Ultra Black. Napaka-black talaga niya oh. Nag-cat eye ako guys para, para lumak, uh, ano ba yun? Magmukhang inchik yung aking mata. Hindi na ako mag-eyeshadow. Yan lang. And I'm ready to go. Papunta na si na kuya dito. Uh, sasama daw yung mother-in-law niya. So yung mother-in-law niya, si kuya magdadala dun sa kotse, si daddy magdadala sa Vios ni kuya. So yun ang magiging ano, kung matutuloy yung mama niya. Kasi kanina umalis nga sila, nagpa-drive yata yung mama, may viewing yata. Nagyaya kasi ako kaninang umaga sa anak ko guys, kuya gusto kong pumunta ng beach. Eh sabi ni kuya, ay wala pa akong budget ma. Um, you know, ang dami din kasi nilang binabayaran. At naintindihan ko naman yung anak ko guys. So, okay. So, yun, natulog na lang kami ni daddy. Nang mga two hours after, habang nanonood ako ng mga Chris Uy's vlogs, biglang tumawag si kuya. Sabi niya, gusto mo bang umalis? Sabi ko, oo, sana, kanina. Eh, sabi mo, wala kang pera. Sabi niya, sige, alis tayo. May pagkainan daw doon guys sa Consolacion. Masarap daw yon. May mga oysters. Ganon. Eh, hindi ako kumakain masyado ng oysters guys. Hindi ako pala oyster. Kasi, ayaw ko talaga na masira yung tiyan ko guys. Kasi na, naranasan ko talaga dati nung nasa condo pa kami na, tumit, na nakatira. <coughs> Pasensya. Ah, kumain ako ng ano guys, talo, tahong. Siguro hindi masyadong, hindi ako natunawan ba? Ay, suka ako ng suka guys. So after nun talaga, hindi na ako kumakain ng tahong. Kung kumakain, kung kumain man ako guys, very very seldom lang and ano lang, um, may I make sure na lutong-luto talaga yung tahong na yon bago ko yon anuin.
Kainin. And nag-ano lang pala ako guys. Ito, nag-blush on lang ako ng konti. Itong Guess. Yan. Ang ginamit kong brush is itong brush na pwede ito sa contour. Pwede din ito sa uh, yon, blush on nga. Actually, marami akong brushes talaga na ganito. Ayan, oh. Oh. I think aapat to. Mm, ayan, apat. Ito para powder. Powder to na brush. Etong dalawa, ito talaga pang ano to, contour. Pero ito, ewan ko kung pang ano ba to. Pero ginagawa ko lang siya kung ano, blush on, blush, or basta ganun. <laughs> Basta yon. Yon, yon, yon. And then, gusto kong mag, mag nose contour. Ang ginagamit ko pang nose contour pala guys is ito. Itong pinaka-lighter shade ng uh, ng ano ko, eyebrow, eyebrow, eyebrow palette ko. And ginagawa ko is itong right finger or middle finger, right finger. Ginaganyan ko lang. So, sa kabila naman. Ayan. And, ayan. Sinaslide ko siya dyan. Ayan. Oh. Para yung contour natin, magmukha tayong my nose. Char. My nose. O, sige na. Daldal na na ako ng daldal. Mamaya na lang uli guys pagdating ni na kuya. And off we go guys. Andyan lang yung mga bata. Alis na kami. Naghintay lang ako kay Kia. Nagmedyas pa siya guys. And I'm wearing a cap. O, diba? Bongga. Diyan na kami. Sakay na kami dyan. Bye house for now.
Check in na tabi.
Di ko agad dagat stop yun ah.
Ataps kami guys.
Tao kailan pwede tanga
Ataps kami.
Labi.
Kare ko.
Sa labi.
La Vie Parisienne.
Oh.
Mama to kasi dito.
Ala, uy, kadaog raman dai si Villas.
Dili man tato kaya Gabi.
Lavay, dili lavay dad. Lavay. Lavay, balay ni Busay.
Maong ko. Maong ko ano maybe.
Lining, lining no.
Mm, lovely.
Lining.
Balay Busay.
Wala sa Busay, ah.
Balay Busay.
Laki na eh. Oy, lami.
Di ba nangaon naman ta diha, Dad? Di ba diha bitaw to sa una?
What?
Katong tag-iya sa El Curso ba? Diha bitaw ta nangaon? O, dyan ni diri oh, pag-develop or nala nagkuan ni.
Kaya ta, headquarters sa Brumdi, oh.
Ta dito guys.
Progress.
Mm, Tops. Punta muna kami ng Tops, guys.
Oops.
Ay, kay na mo ng raat. No?
Pero bato niya ning ito akuan init man ay. Init ay malubutan man ang
Di.
init ang lubutan murag open ang kuan between sa sa liganan ug sa lingkuranan ba.
Ang
Nya ma-close ra.
Oo, doy.
Oh, yeah. Oh, kita ko ano? Na mga film. Oh, wala kita.
Stop.
No. Ay.
At asa pa doy, awa doy.
I don't know what size.
We're here.
I will give you fifty pesos just to eat.
Ay, kadako. Ay, no. <laughs> fifty pesos entrance fee na na.
<laughs>
Wala, oy. Wa ko cash.
Nakay kaso. Ato din.
Oh, oh, oh.
Naami cash pero coins.
Do katagakon mo godo.
Oh, na ako'y coins. Dito kami sa coins.
Coin.
Sa Tops, guys.
Malagi gyapon.
And we're here, guys, sa Tops. So, first time ko uli nakabalik sa Tops. After so many years. one hundred yung ano guys, entrance. Tapos fifty pesos ang ano. Meron din pala siyang, oh, parang para maghatid sa kanila. Anong tawag yan? Oh God, ang daming tao guys. Tapos naka-shorts lang ako. Hoy! Hindi ko kasi akalain na pupunta kami.
Guys, good luck sa akin guys. Nakaganito ako. Nasa TOPS kami. <laughs> Oh my God! Oh my God! Oh my God! When was the last time we were here? Ang tagal na no, nineteen nineties pa siguro. Ano na ngayon? twenty twenty-four na. God. Wow, ang ganda. Ang ganda. It's a very nice view. Ooh. Wow. Ayan guys, overlooking. Overlooking. Picture na muna kami guys.
Abi na ko ato tag tough.
Tough?
Mm. Tough sa ato ato on.
<laughs> Kala pala niya guys, sa tough kami.
Ah, tough sa ato to on.
TOPS pala. Kala niya tough.
Ah, kalahi ra tough ani. <laughs>
Ganda dito guys, oh.
Di picture na ko ni kay ako ako nailisan akong kuan akong akong
Oh, nindot ay.
Sana hindi umulan, oy. Sina Papay nagpark pa guys. Ang daming tao guys. Tingnan niyo, wow.
Bugnaw pa jud kayo.
Parang Temple of Leah. Ang daming tao. Ito yung kabuuan ng TOPS guys. Dati-dati, ang liliit pa ng mga ano nito. Ngayon, it's a very big establishment na. Dito kami guys sa Quicks na Binondo. Akyat kami doon sa taas. Siomay imo.
Imo gipa.
Wa. Nawa man gana ko. Ito na yung food namin guys. Patatim, toyo, pansit, kangkong, siomay, fried rice. Ayaw ko na ng fried rice. And done eating guys.
Layo, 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 layo pa. Tuyo kayo di ay.
Pina-take out na namin yung patatim, hindi namin naubos. Then we will go to Boss Coffee. Magko-coffee kami doon.
Ayaw mo, mag dali ra ba kong kuiwan. Look, ito ko no.
Picture na tama be.
Oh, lamalingaw ta to sa alas. May mascot, guys. <laughs> Uy. May mascot. Unsay diferensya dai sa nagmotor sa una og nag-auto na lang karon?
Sakit sa lubot.
Ikaw, ikaw sir?
Mura gyapon, ako ra gyapon driver.
Oo. So mas lami dai nga nay auto?
Di ba gid gas gas?
Ah. Economical ba sa gas, sir?
Mas mas economical ang ang motor.
Ah, ang motor. So mas economical ang motor. Init lang. So good luck nilang <laughs> dyan. dyan. So naa pa gyapon mi diri guys sa Tops. It's seven thirty-three. We've eaten, eaten na our dinner. Nangaon sa mig ice cream. And uli na mi after taon. Ay, moadto pa ni tag Bamboo Bay. So, pauwi na kami guys.
Ito lang ko sa waiting area sa shuttle huwat.
Ah, sige. Kuyog lang kuno tada. Uwi na kami. Mag-alas otso na. Kasi inaantok na yung mga taga-bukid namin na mga kenpay. <laughs> Eee, ang aga-aga kasi, ang aga kasi nilang nagising kanina. So guys, we're riding a shuttle pababa kasi doon kami nakapark sa baba talaga dito sa Tops. So I'm with Kian, Yapa, Daddy and saan na sila Daddy? Sa front? So hintay lang kami guys na umandar yung shuttle and bababa na kami. Tingnan nyo guys yung parking ng Tops.
Nasa mo pinaka
Parang sa S M.
Ang layo na ng inano namin, oh. Uy. Good luck. Kaya fifty ang bayad nito guys, no? Dahil no? fifty ang parking. So, mm, one hundred nga entry. Sugan ako guys. So, busog. Enjoy ka? Yes, bro. Uy, gisipon. Ay, lagi, lagi. Ito yung sinakyan namin guys. Shuttle. Ah.
Seventy.
Yan. So, mga ano naman to. Papuntang TOPS naman to sila. Yan. Ah, okay. Libre lang to guys. Kami, upo muna kami dito. While waiting for Kenpay, kasi nakapark sila sa taas. And then uwi na kami after. Did you enjoy?
Ah.
How was the experience in TOPS?
Hmm? Atap?
How was the experience?
Ah,
What's your impression of TOPS a couple of years ago and today?
uh, ah, dako kay ano?
In English.
Ano?
<laughs> He said that there's a very big difference, guys.
Yeah.
Kasi dati when we went here a couple of years ago, hindi pa to ganito.
Simple lang, simple lang.
Ngayon, bongga na, no?
Sobra, sobrang.